Audio Jungle. Audio Jungle. Hi. Saan ka pupunta? Hi pa. Hi pa. Hi. Hi. Hmm. Yes, dadalhin natin.
Ang baba ng upuan.
Oh, dito na tayo.
Umuna ka na, ayusin ko yung upuan.
Ako si Hapa. Ganda babae. Ako si Hapa. Si Hapa ganda. Ayan, ayan siya si Hapa. Sino ba nag-away sa'yo?
Naway ka?
Hindi ako yan.
Ha?
Naway ka?
Nagtusok ka eh.
Si, sino?
Ano yung sinusumbong mo? Binayaran, binayaran sila sabay naway ka. Wow, wow.
Bakit? No. Uwi na kami. Iwan ka na dito. Laksan mo yung boses mo pag hindi ka narinig.
Pagaling muna.
Sino ba nag-away sa'yo?
Naway ka?
Hindi ako yan.
Ha?
Naway ka?
Nagtusok ka eh.
Si, sino?
Ano yung sinusumbong mo? Binayaran, binayaran sila sabay naway ka. Wow, wow.
Bakit? No. Uwi na kami. Iwan ka na dito. Laksan mo yung boses mo pag hindi ka narinig.
Pagaling muna.
Hapa, very good ah. Sige, kain lang ng kain, Hapa. Yan, pakita natin sa ano mo.
Yung litter box.
five K yung multa sa atin dahil coding tayo.
Oo. Coding tayo ngayon eh. Kaya nagmamadali kami. Opo, bye-bye, Hapa. Muso, bye-bye. Bye-bye. Stay ka muna ha. Oo. <laughs> Ayan, ayan si Hapa. <laughs>
Ba't ang init mo pa?
Hindi na yan. Uwi ka na? Gusto na umuwi? Na-miss ko na yung bebe namin eh.
Hmm, huwag ka maingay. May kasama ka pala dito.
Miss ko na yung bebe namin Hapa eh.
May kasama, may kasama ka pala. Hmm, may kasama siya.
Pero okay na yan si Hapa. Yan, naka-red destro si Hapa. Gusto mo na umuwi? Uwi ka na. Oh, uwi na. Uwi na tayo sa bahay? Oh, uwi na. Magaling ka na. Oh, hindi ka na nagpupupo. Na-miss mo na yung kama.
Namiss niya na yung kama. Si Hapa. Gusto na niya umuwi. Oh, ayan. Asus, namiss na niya na yung kama natin.
<laughs>
Ayan, ayan si Hapa. <laughs>
Ba't ang init mo pa?
Hindi na yan. Uwi ka na? Gusto na umuwi? Na-miss ko na yung bebe namin eh.
Uy, huwag ka maingay. May kasama ka pala dito.
Miss ko na yung bebe namin Hapa eh.
May kasama, may kasama ka pala. Hmm, may kasama siya.
Pero okay na yan si Hapa. Ayan, naka-red dress si Hapa. Gusto mo na umuwi? Uwi ka na. Oh, uwi na. Uwi na tayo sa bahay? Oh, uwi na. Magaling ka na. Oh, hindi ka na nagpupupo.
Ito yung araw na madidischarge na si Hapa sa hospital kasi okay naman na daw siya. At maganda na rin yung pagpups niya, buo na rin, malakas na rin, maingay, makulit. Kaya maaga kami umalis para pick upin siya. Ayan. Para iwas din sa traffic. Kahit masama pakiramdam ko dito, syempre para kay Hapa, pupuntahan natin siya. Mabuti na lang may sasakyan. Hindi kami nagko-commute. Mahirap kasi pag-commute. At available pa ang aking anakis na magdadrive para sa akin. Ayan nga, oh, putla pa ako dyan. Ito na. Malayo-layo pa. Nakaka-enjoy dumaan dito kasi ang daming mga prutas. Ayan. Ayan, nandito na kami sa pet house. Ayan, unang-una kami, walang ano, wala pang nakapark. Kami pa lang ang magpa-park dyan dahil parang eight o'clock pa lang yata to.
Hapa, remembrance natin yan, Hapa. Okay, very good. Iyak-iyak ka na naman. Nagmamaldita na naman si Hapa.
Sa bahay na lang po alisin, ha?
Opo.
Sa treatment chart.
Yan, ayan na po. Nakuha na namin si Hapa. Nandito na kami sa sasakyan. Ayaw niya naman sa cage. Gusto niya sa, sa lap ko lang. Pakarga lang siya. Kasi nakakulong nga naman siya ng ilang araw dun sa hospital. Naka-cage din siya dun. Kaya pinagbigyan ko na. Kinarga ko na lang siya. Ayan, ayan lang gusto niya. Si Hapa kasi yung second adopted namin na cat. Ano pa lang yan, two months old. Masyado pang bata. Kaya nakakaawa. Ayan, tulog na siya. Nakakaawa talaga yan yung nakita namin siya nasa gate lang. Ay maraming sasakyan na papasok, palabas-pasok dito sa subdivision. Baka masagasaan siya. Kaya dinampot na lang namin siya. Ayan, tulog na yan. Gusto niya yung ganyan. Nakasiksik. Siksik lang yan ng siksik sa akin. Ayan na. <laughs> Napakaitim na pusa. Pag naka, nakadikit siya sa T V na hindi naka-open yung T V, nako, hindi mo siya makikita. Ayan siya pa. Gusto niya yan. Isisiksik niya talaga yung sarili, sarili niya.
Bakit ka na... <laughs> Parang wala akong nakikita. Nasaan kaya yun? Sino ba yan? Nakikita mo? <laughs> Padila-dila ka pa dyan, Hapa. Ah. <laughs> Hapa. Hapa. Ay, arte. Hapa. Hapa. Oh, sus. Ano naman problema mo? Oh, padila-dila ka pa. Bleh. Ah, bleh. Bleh. Dila-dila ka pa dyan. Nakasimangot ka pa dyan, ha. Ah, sus, pa-cute. Ba't ka nagpapa-cute?
Kunin mo na. Akin na, akin na. O, dali, akin na. O, dali mo. Kunin mo. O, akin na, dali. Okay na, dali. Akin na. Para mabigyan na kita. Kunin mo na yan. Dali na. Dali. Okay na, dali. Kunin mo na. Akin na, bubuhusan na kita. Dali. Ang tagal. O, dali, akin na. Oo, oo, oo.
Alam niya talaga kung saan nakatago yung pagkain niya. Kaya mabilis niyang kinukuha. Gusto niya kasi kumain. Ang takaw-takaw nito ni Hapa eh. Ayan oh. Ang kulit. Yan na. Parang akala mo hindi siya nakakakain. Pag naamoy niya yan. Ako, hindi mapakali.
Ano ba yan? Nagpapakyut ka na naman eh. Binigyan na kita ng bed dito oh. Sabi ko dito ka mag-sleep, di ba? Ang lambot-lambot na nga nito oh. Di ba sleep ka dito, di ba? Beside me. Bakit nandiyan dyan ka? Ha? Ha? Para kang ano eh. Oh. Para kang linta, makakapit ka. Ano? Ano hapa? Ano, matulog ka na para lumaki ka. Ha? Ano? Ano tinitingin-tingin mo sa akin? Ha? Hapa? Matulog ka na. Laki-laki pa ng mata mo. Matulog ka na.
Hapa? Ganyan po kami ni Hapa. Hmm. Hapa, kamusta na si Hapa? Ha? Kamusta na ang Hapa ko? Inaantok na? Pumayat po siya. Dati siyang one point one kilo. Ngayon, one point nine lang. Pumayat po siya. Hmm, ayan. <laughs> Asus, ang arte. Naglalambing yan. Bing yan. Ay, mami. Chis, chipachay. Chipachay. Pachay, pachay, pachay. Oh. Oh, no, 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 no. No, no, no. No, no, no. Oh, papasaway na naman siya, oh. Pasaway na naman siya. Ganyan lagi yan, eh. Pasaway. Hapa. <coughs> Ayan na naman si Hapa. Ganyan siya kakulit, eh. Nagkukulit na naman siya, oh. Hmm.
Let the beat go.